Lunchtime na naman, nagluto ako ng ginisang ampalaya na may unmeat tapa at shirataki rice. May work ako today, 12 hours uli. Kaya wala masyadong vlog. <laughs> Puro pagkain lang. And tomorrow, nandito na si Mahal. Uwi na siya. Pero mga hapon pa yun. Marami na namang dalang pagkain niya. Kain tayo. Hi, it's 3 p.m. So, nag-start ako mag-work 6 a.m. So, 3 oras na lang, 12 hours na. Tapos, hayahay na. <laughs> So, ganito ang setup namin kasi mainit. Andiyan sila Rain tsaka si Angelo. Sila Bebe Gail. The rest of the baby. Si Panther nasa kama. Si Winnie at si Paris nasa ilalim. Kasi nga ang init sa baba. Magandang tanghali. Today, darating si Mahal. Pagod ako kasi nung umaga nag-gym ako tapos naglaba. Pati kortina pinalitan ko. Ayan, itong blue, yung puti, tsaka itong gray, mga blackout curtains yan. So, makakatulong yan para ma-block yung init. Pero yun, bukas pa kasi madilim pagsarado na. Anyway, meron lang akong i-unbox na makakatulong sa ating vlogs kasi may isang nag-comment, nakalimutan ko na kung sino, mahina daw yung dating ng audio ko. So, yung dati kasing ginagamit kong mic, pang iPhone yun, eh, hindi na ako naka-iPhone eh. So, bumili ako ngayon ng pwede dito sa Samsung, which is ito, Boya. So, unbox ko lang. This is 1674 ata. Basta almost 17. Pero pang dalawahan na siya. Ayan. Meron yung isa lang yung mic, 1-2 something. So, sabi ko, konting difference na lang, dalawa na. Para if ever magkasama kami ni Mahal or meron akong ini-interview, wow, ini-interview, <laughs> hindi. Kaya di ba mag-i-Indonesia kami next week. So, pwede kaming dalawa, maririnig nyo kami parehas. So, ayan siya yung Boya. Andiyan ba yung model? BYV20. Ayun.
So, ayan, matatry na natin tong quality ng Boya BYV20. Yung isang mic lang, I think BYV10. So, pag 20, dalawa yung mic. So, tingnan natin, maglalakad-lakad ako. Pero dito lang muna sa kwarto kasi Anong tawag doon? Mainit sa labas. So, ilalagay ko dito sa medyo malayo sa akin. Tingnan natin kung maririnig nyo pa rin ako. <clears throat> Patong ko muna kayo dyan. Ganyan. Ayan, so, mic test, mic test. O, ayan, lalayo pa ako. <laughs> O, ayan, ang layo ko na dun sa camera. So, maglalagay tayo ng mga punda, kumot, ayan. Mga bagong laba to. Kasi para pagdating ni Mahal ay makapahinga siyang mabuti. Kaso, nandun na si Panther. So, punda na lang muna. Kukuha muna ako ng punda. Oh, namiss nila yung kuya nila.
Si Mami. Mami. Winnie. Morning, morning. Aray!
Ayan, daming pasalubong. Tapos ito, binili niya sa Lazada. May unmeat siomai, oh. Hindi kasi nagde-deliver pag dito sa Candelaria, eh. Sa Metro Manila lang. Kasi nga frozen. Siomai. At may siopaw din. Ay, gyoza pala to. Gyoza. Pati, ito yung siopaw, oh.
Paris. Paris.
Unmeat din yan. Sana totoong ganyang kakapal.
Mainit.
Gyoza din. Ay, ano na.
Winnie. Ante, pasok kaya.
Napipi yung iba.
Mamaya pa walking.
Siopaw. Yung mga food. Mamaya, food namin mamaya.
Winnie. Winnie.
Good morning! Pupunta kami ngayon ng Rizal, Laguna. Check lang yung bahay. Oh, ang ingay naman itong mga to. Check lang yung bahay kung okay na yung tiles, yung bathtub, ganun. Tingnan natin kung nakabit na yung bathtub na binili. Last time nung nagpunta kami ng Wilcon, di ba? So today is a Sunday. Tingnan natin. Mga babies. Ayun. Kawawa naman. <laughs> Hindi kasama. Ayan. Ang aga ako nagising, as in mga 4:20. Gising na ako. Kasi si Yurik ang ingay. Siguro nakikita niya yung kapitbahay kasi naglipat na yung nagpagawa ng bahay sa tabi namin. So officially may kapitbahay na kami. And hindi naman na masyadong maingay kasi nagpipintura na lang. Unlike nung nag-uumpisa pa lang, ang daming pukpok-pukpok. Tapos nung nagta-tiles, yun yung pinakamaingay kasi nagre-grinder. Sige.
Pero ngayon, tahimik na kasi ano na lang, pintura. So, in a way, happy na rin <laughs> ako kasi medyo tahimik na sa bahay. Ayun, pero ang aga ko nagising kasi ang ingay ni Yuri. Tapos di na ako nakabalik sa tulog. Grabe, sobrang hectic ng schedule namin dahil today is a Sunday, tapos mag-work ako ng 3 days hanggang Wednesday. Tapos Wednesday ng gabi, pupunta na kami ng airport. Dahil kami ngayon magbabakasyon. <laughs> Bakasyon, isang linggo, my God. Na ano ako, na nasesepak sagad ako kay la baby girl kasi iniisip ko, ang tagal ko silang hindi makakasama. Mamimiss ko sila. Ayun. Pero monitor, actually kahit nandito, kunyari pupunta, gaya niya, pupunta lang kami ng Rizal or kahit nga nag-gym lang ako eh. Minomonitor ko sila sa CCTV. Maya't maya ako tinitingnan. Sabi ko, ganun pala yung feeling na may anak. Yan, bypass na kami. Kanina ang ganda ng view, nakalimutan ko magkuha. 7-Eleven na lang kami. Yan.
Parang bago na yung packaging nila, oh.
Ng bread.
Oo, iba na, oh.
So, ang kakainin ko ay ito, unmeat plant-based Swedish meatballs. May gochujang siopaw din, ayan. Yan, unmeat din yan. So, 7-Eleven na lang kami nag-breakfast at gutom na. Hinang-hina na nga ako eh. Gusto ko sana sa Starbucks pero ang layo pa, San Pablo pa. May ang tapang. <laughs> Laging matapang yung kape dito. Laging nang lalaban.
Naglaba kasi ng mga toiletries. Oo, lalagyan na.
Hindi ko alam kung ano tong sauce. Dragon fruit kaya to.
Baka.
Para meron kasi siyang
Parang buhok-buhok. Fiber, fiber.
ano, buto. Hindi buhok.
Oo.
Oh, strawberry.
Strawberry.
Naurungan yung may biglang nagpark sa likod namin. Naurungan namin. Hirap. UP. UP yung likod. Ayan yung UP namin.
Ay, nako.
Buti nga bumper lang eh.
Hindi ito kasama ko. May konti, pero lang may nabangga na siya.
Okay, ayan. Tapos na kami dito sa police sa ano, Tiaong.
Ay, nako. What a day.
Actually, pinag-uusapan pa lang namin, may nadaanan kaming aksidente. Sabi ko, naku, yan ang pinakamahirap, ang abala.
Tapos kumain lang kami 7-Eleven, pag atras, boom.
Baka hindi ka nila naririnig na kamay ka.
Ah, okay. Sabi ko nga kumain lang kami sa 7-Eleven, tapos pag atras ko, bug.
Masyado malapit.
Anyway, nagkaayos naman na both parties. Kaso, inonotaryo pa yun. Pero nagbayad na kami.
Babalikan namin bukas sa PNP dito sa Tiaong. Yun pala, ang galing. Thank you sa PNP ng Tiaong.
So, ipapanotaryo natin.
Ang bilis ng...
Tapos, iiwan natin sila ng kopya.
Oo. Parang nasa kanila lahat.
Ah, so ganun lang.
Parang nasa kanila lahat yung original. Nasa police. Bibigyan lang tayo ng notarized copy or something para sa insurance.
Ah, so papaserox natin. Tapos sila, kuya ding isa, bibigyan natin.
Bibigyan natin ng kopya, i-furnish.
Taga Lucena lang naman daw sila eh.
Oo, pwede natin yun ibigay. Pero hindi naman nila sort of kailangan kasi nga wala silang insurance.
Anyway, actually, oo. So kung pwede rin naman natin itanong, gusto niyo pa ba ng kopya o send na lang namin sa messenger?
Kami naghahabol lang kami ng insurance kasi kahit oo. Messenger. Feeling ko send na lang sa messenger yun.
Anyway, punta na kami ng Rizal. Medyo maaga pa naman, 9:20, 9:19. Mabilis din. Oo, hindi naman ganun katagal. Nasa Rizal, Laguna na kami, kaso <clears throat> close yung road ginagawa.
Mangangagat yung aso.
Sinabi nga ni nanay may aso dyan, kaso biglang naano kami. Medyo malayo-layo, 800 meters ang aming lalakarin.
May daan daw pero palusong somewhere. Sabi ko, hindi po namin kabisado eh.
Ah, oh.
Gym ka pa niyan.
May chapel dito. Oh. Sabi ko ngayon lang kami naglakad dito papasok sa amin.
Muntik pa ako makagat ng aspin.
Kita na yung bundok dito.
Ito siguro yung isang daan.
Ayan. Oo nga, nag-gym pa ako pero hiningal.
Hinihingal ka kaagad. Hindi kasi.
So, nandito na kami sa Rizal. Ay, grabe, pawis na pawis. Naglakad lang kami. Ayan, nagpipintura na oh. Tingnan niyo yung pader. Tapos nakabit na lahat ng tiles. Pakita ko lang sa inyo ha. So, ayan, pagpasok natin, ayan, kita nyo na yung tiles oh, nakakabit na lahat. Except sa banyo. Ay, okay, pati office meron. Ay, room pala nila Bailey. Oh, dito yung office, may tiles na rin. At nagawa na rin ng exhaust. Ayan. Kasi nga, magsishare lang sa aircon yung kabila kay La Bailey. Ayan. Yan ang view ng aming office.
Ayan yung mga pin lights nakakabit na.
Medyo rin.
Ayan o. Ay, ang ganda. Medyo ano lang doon talaga. Yan ang ano sa ano eh.
No.
Sa ganyan.
Arko.
Oo.
Ito din. Ito maganda din.
Hindi na perfect talaga pag arco eh.
Pero doon medyo...
Ay, may design pang ganun.
Kaya nga, yung natuturo ko sa'yo.
May cove light din dyan.
Sa kitchen.
Wow, di ang ganda. Ayan. Ito sliding door dyan. <laughs> Yun lang talaga pag arco eh. Yun, di yun perfecto.
May gagawin pa sila siguro dyan. Hintayin muna natin. Ano na sa'yo?
<laughs> Ayan. Tapos, pati yung hagdan naka-tiles na.
Kauko.
Yan. Na-ookok daw si Mahal kasi may split sa gitna. Sabi ko eh, hindi na.
Siguro ito less kasi oo.
May mga pintura na. Nakita niyo naman na yung tiles. Ay, ito na yung bathtub. Di pa pala nakabit. Naka-ready na yung bathtub. Pati yung ceiling, may ano na. First coating o masilya, hindi ko sure.
First coating siguro or masilya ka baka.
Wala pa rin changes sa banyo.
Wala pa.
Mga nakaabang pa lang. Ito, yan. Tapos na rin. Dito, ay meron na. May tiles na rin sa balcony. Ang ganda na pagka-gray.
Ganda to. Maganda to.
Bagay nga rin yan sa banyo eh.
Bagay.
Ano ba pinili natin sa banyo?
Gray din. Pero ibang gray. Mas rough. Ito semi-rough.
Ganda. Ganda. Lalo na pag nalinis na yan. Dito wala pang ano.
Ayan, mami.
Good morning, kuya. Nagbibideo ka din. <laughs> Ayan. Yung pintura, kuya, ilang coatings ang gagawin?
Tatlo.
Ah, tatlo. Bali yung ina-apply mo ngayon, first pa lang.
Dalawa na.
Ah, pangalawa na. Okay. Ayan.
Nalula ako dito bigla. <laughs> Nalula ako bigla dito sa gilid.
May pababa.
Tapos dito sa hagdan may bintana. Ayan. So may view din tayo dito. Oh, yan ang view ngayon, oh. Talagang nagpapakita yung bundok. Pero yung isa medyo maulap yung nasa likod. Yung Banahaw, yun. Maulap. Itong San Cristobal. Kitang-kita siya ngayon. At tahimik ngayon, walang nagpapatugtog. <laughs> Ready pa naman ako sa mic. Kasi last time, wala pa akong mic, eh ngayon meron.
Wala kaming pambayad.
Ito pala yung isang 50 square meters namin.
50. Ang liit.
Malaki yan, mukha lang maliit.
Ah, bagay. Mababa kasi.
Nag-aano na sa paligid, nagbabakal kasi papatambakan din namin yan. Tsaka fence.
Oo, pero mas mababa ng konti yung level dyan kasi may hagdanan. Dito pala, paano kaya ito? Ano na lang yun? Ng laptop ko.
Tambay muna kami sa Starbucks kasi mag-aayos ng mga files na kailangan ipaprint para sa aming trip to <laughs> Indonesia. <laughs> Natawa ako kasi ano, yun nga, nabangga kami kanina.
Bago lumabas eh, malas na naman today.
Tapos muntik pang makagat si Mahal ng aso sa Rizal. Oo nga eh. Ano daw, yung malas comes in 3. So sana wala na. <laughs> Sana last na yung sa aso kanina.
Hindi ako naniniwala sa ganun.
Ano lang, kasabihan lang. Hindi ko alam kung naririnig niyo siya kasi sabi niya hindi raw siya naniniwala sa gano'n.
Ayan na.
Ay, ayan na, wait lang. So, ang aking order ay pure matcha with one shot na decaf na espresso plus less sugar. Ayan, busy. So, tuloy ko lang yung kwento ko. Bukas, pupunta kami ng police. Babalikan namin yung police report. Tapos, ipapanotary. And then, mag-ano na ako, tawag dun, magpa-file ng claim sa insurance. Alam nyo ba, saktong-sakto, April 16 kami due mag-renew ng car insurance. April 21 today. So, ilang days lang yung pagitan. Kung nagkataon hindi ako nakapag-renew agad ng insurance, swerte.
Ay, sa tagamit.
Buti na lang nakapag-renew ako.
Anyway, ayun. Mamaya-maya uwi na rin kami kasi bukas may work na naman bukod pa dun sa aasikasuhin namin. Balak kong mag-work ng Monday to Wednesday. Tatapusin ko yung 38 hours. <laughs> Good luck sa akin. Para pagdating namin sa Bali, wala akong iintindihin.
Ay, nasa bahay na kami. Nagpagupit muna kami bago umuwi. Kaya yan. Para ready for Indonesia. <laughs> Pagod. Tapos bukas yun niya, kailangan na namang pumunta dun sa police. So, ayun, nakita ko na. Shout out kay Miss Pearly Basilio. Tapos sama ko na rin yung laging mga nanonood, si Attorney Lorelai, Doktora Cam and family. Tapos si Ate Flor, si, sorry sa mga hindi ko maaalala ha. Si, pero hindi ko kasi mabuksan dahil ano eh, yung laging nagsasabing present, basta <laughs> yun. Si, sino ba ba? Si, basta sa lahat. Next time. Lilista ko nga. Hindi ko kasi ma-open yung phone at the same time ay mag-shoutout. Dahil nga yung phone yung gamit ko pang vlog. So, thank you sa lahat ng nanonood.